Ayan, at dito nga po ako sumasakay, papasok doon sa aming lugar, at dito ko nga po nasakyan si tatay papunta doon sa bahay. Dito po ako sumakay sa sidecar na ito. Hanga po ako kay tatay. At uh, ang lakas pa niya sumalunga. Hindi ko lang po nakuha doon sa may tulay. Na ino-overtaken pa niya yung ibang uh, uh, padyak. Ito po si tatay. At bababa na po ako, tay. Ayan po si tatay. Ilang taon na ho kayo, tay?
seventy-nine.
seventy-nine na kayo?
Ah.
Ah.
Sa Mayo.
Oh, ay bakit napapadyak pa ho kayo? May edad na kayo na, tay. Buti ang lakas pa naman ng ano ninyo.
Para akong binata.
Ha?
Para akong binata.
Para pa kang binata. seventy-nine na kayo.
Oo.
Ayan oh. Ito yung... Sa inyo ba itong padyak?
Oo.
Ah, yung isipin ninyo si tatay, napakalakas. Ang init pa naman ngayon, eh, nung sumalunga tayo doon, at ako nga'y pumunta dito sa bahay ko dito sa Landayan. <laughs> Ay, si tatay ano. Hindi ko po akalain na ang lakas niya na magpadyak dahil sumalunga po, may tulay po kasi dito na sinasalungahan. Napakalakas pa niyang pumadyak.
seventy-nine.
seventy-nine na siya. Ano po pangalan niyo, tay?
Elpidio Florindo Almeida.
Ha?
Andito, andito, andito. Andito.
Hmm. Ayan. Ayan po si El Elpidio Florindo.
Florindo.
Oh, ayan po si tatay. Ay, anong oras na ngayon? Mag-aalas alas onse trenta. Ano yan? Kakain na ho kayo niyan?
Oo, oo, kakain.
Uuwi na kayo?
Hmm. Ang ulam ko lagi gulay at saka sinigang.
Hmm. Sinigang na.
Isda.
Ah, isda. Uuwi si tatay.
Hindi ako nakain ng matataba. Ano.
Ayun po pamilya ninyo. Kamusta po naman?
Yung apo ko nasa Japan.
Ay, yung asawa po ninyo.
Buhay pa.
Oh, nandun sa bahay lang.
Oo, nabangga ng motor ito, ang buto. Sa bahay na lang siya.
Ah.
Binangga doon sa simbahan.
Ah, gano'n.
Yung paliko ng ganoon, kanan.
Mm-hmm.
Doon siya nabangga, takbuhan.
Ah. Pero daw.
Sabi, sabi pa parte, hindi na bumalik.
Ah. Ay, ang mga anak po ninyo, ilan ba ho anak ninyo, tay?
Tatlo.
Tatlo, puro may mga asawa na.
Dalawa, oo. Ang panganay ko babae.
Oo.
Ang, pang, ang pangalawa lalaki, ang bunso lalaki.
Oo. Mm.
May trabaho sila.
Mm.
Yung isa nasa Gardenia, yung isa nasa New Valley, yung kay Ayala.
Mm.
Yung anak ko may ano, sariling opisina sa mga trabaho, sa mga mga kumpanya, mga S M, mga mall, hawak nila.
Mm, may mga trabaho naman pala na. May mga asawa na po sila.
Oo, magaganda yung trabaho dahil pinapag-aral.
Mm, ayun na po pala. Maganda pala naman. Pero dapat tayo, hindi na kayo nag-ano, nagaganyan kasi maedad na kayo.
Yun nga, nahihiya sila dahil may pera naman.
Ay, Nay Aida.
Nahiya sila. Nahiya sila magpadyak ako dahil ano, may trabaho sila, may pera naman ako.
Ah. Oo. Kaya nga po.
Sabi sa akin, ba't kaya ikaw ganyan? Eh kung sa bahay lang ako, para ako naghihintay ng kabaong.
Oo, kaya
Nanihi, nanihina ako, nagpapawisan.
oh, kaya ginugusto pa ninyo ganito.
Oo, dito ako sa padyak, wala naman tataga sa akin trabaho dahil overage na ako.
Kaya nga, seventy-nine.
Oo.
Hmm, seventy-nine na si tatay.
Ako lang ang matanda dyan sa lahat.
Ah, oo nga, ang dami ng padyak doon.
Oo.
Eh, timing, time, na time.
Pero sa takbuhan, hindi ako nagpapahuli.
Na timing ako nga po. Opo, naano ko po kayo pagsalungan ninyo doon sa tulay. Ang lakas pa ninyo sumalunga.
Walang pagbago.
Oo, parang yung talo pa ninyo yung ibang mga kabataan.
<laughs> Ay, ang iba, sabi ng pulis, tumatayo pa iba dyan sa buwelo.
Oo, sa totoo lang, tay. Mm.
Pero ikaw isi-isi ka lang sa tabi o i-verti ka mo sila, tatlo sakay mo. Saan ba nanggaling ang lakas mo, sabi ng pulis.
Oo. Oo.
Sabi ko, paraan lang yan.
Mm.
Sistema lang. Pero hindi ko sinabing may kargada.
Mm.
Dahil itong kargada ko, pinagawa ko ito sa Bisaya, one five.
Mm.
Bisaya ako, Tacloban.
Tataktakluban po kayo.
Uh,
O yan, shoutout po sa ating mga suporta po rin sa atin, sa ating mga viewers. Yan, maraming salamat po. At ito po yung padyak ni tatay. Yan, oh. Isipin niyo yan. At uh, tamang-tama po ako napasakay po dahil mainit na nga po ang panahon.
malakas pa rin ako.
Oo. Ha?
<laughs> Lalo na, lalo ko ng pasahero ko eh, sexy. <laughs> Tinutuloy ko pala mga.
<laughs> Ah, ganon?
<laughs> Oo.
Oh, iba pala talaga pala si tatay. Ah, pala tawa kay tatay, ano?
Ah.
Pala tawa ka ako kay tatay.
Sila naman ang humahanga.
Oo nga. Balik kayo siya nagpapadyak dyan. Kayo yung uh, pinakamaedad na dyan.
Oo, lahat.
Ah, ganon.
Sa lahat. Ako may edad seventy-nine.
Oo.
Pero yung seventy-nine, nasa bahay na yan.
Oo. Mm. Kaya nga.
Naging, kaya nga nahiya yung mga anak ko eh. Tatay, huwag kang ganyan.
Kaya nga po. Kasi ang, ang isipin po kasi ng ibang tao, bakit po kayo uh, puma, puma, pumapasada pa, samantala po naman na may, mayroon naman kayong pera. Ang katwiran naman ninyo ay para mapa, yung, yung ano, dahil pag nandun kayo sa bahay, manghihina kayo.
Ang mahihina.
Hmm, kaya ganun.
Para ako naghihintay ng kabaong, kaya ako nag-sideline. Para lumakas.
Oo nga. Pero sa dapat po may oras kayo.
Nahiya yung
Pagka mga bandang alas, uh, umaga lang po siguro. Anong oras ba kayo nalakad? Pagka mag-umpisa magpadyak?
alas otso.
Alas otso. Pagtang, pag, ah,
Maliligo, kakain, tapos bihis na, alis na.
hmm. Ay sa hapon, bali sa hapon po, nagpapadyak pa rin kayo. Ngayon, uwi na kayong mag-alas dose.
Alas kwatro, alas kwatro.
Mag-alas dose lang kayo.
O, manonood ako ng ano, Eat Bulaga.
Oh, tapos po, wala na, hindi na kayo babalik sa hapon.
Mamaya nga alas kwatro na, hanggang alas
Ah, alas otso, hapon pa ulit.
Ala, alas kwatro bago uwi ako alas nuwebe.
Mapasada pa rin kayo.
Kaya nga na.
Sumibi ng gabi.
Ah,
O, kainaman naman si tatay. Dapat po eh, dapat po eh, medyo maaga naman.
alas nuwebe rin.
Kahit po maka-exercise lang ho kayo. Huwag na po ninyo na ano, dahil sinabi po naman ninyo, hindi naman kayo na ano sa pera ng mga anak ninyo.
Kasi nandoon na, na nandoon na, nandoon ang mga pasahero eh.
Ayun nga po, naroon yung pasahero. Siyempre po, ay okay na po siguro yung nakapag-exercise lang kayo hanggang umaga lang. Hanggang tanghali, okay na yun. Sa hapon, pahinga na kayo.
Ah.
Di ba? Ang inaano namin po, yung medyo maedad ka na, ganun. Hmm.
Yun nga sabi sa akin ng mga anak ko. Huwag ka nga papatagal ng ano.
Baka hapuin kayo doon pagsalunga, pero hindi, wala pa namang, hindi kayo nahapo eh.
Nagtaka nga sila, ba't di kayo inuubo?
Oo.
Bawal ka ako dito, may ubo, hapuin ka.
<laughs>
Sabi ko.
Tama, okay tatay.
Sabi ko. Kaya nung December, ang daming humanga sa akin. Tatay, ito, isang daan.
Hmm.
Pamasko mo, ito, ito one fifty. Pamasko mo, umuwi ka na. Oo, uuwi na ako, kakain.
Hmm.
Ayan, lalabas ka pa niyan. Sabi ko, oo.
Hmm.
Pagdating ng gabi, ito na. Tatay, ikaw pala sinasakyan ko ng matulin.
Hmm.
Ah, sumakay ka na. Oo. Bakit? Bibigyan kita ng pamasko, one fifty. Sige, tanggapin ko.
Hmm.
Salamat. Merry Christmas.
Ay, bibigyan ko rin kayo ng pamasko ngayon.
Ganun. Ibigay ako ng mga ano, tagahanga ko.
Kaya nga, hanga po ako sa inyo dahil napakalakas po ng ano ninyo, pero
Sabi, sabi gano'n ng mga pasahero ko, ikaw ang suki namin.
oo. Mm.
Hinahanap-hanap nga namin eh.
Mm.
Pinag-uusapan ka nga namin dahil mabait ka.
Mm.
Sabi ko, wala namang gagawa dito sa ano, ano lang to, exercise para ang dugo ko mag-circulate, hindi mamuo.
Mm.
Kasi pag namuo, high blood ka dyan.
Totoo po yun. Pero yun ang payo ko lang po sa inyo, Tay, yung sana po hanggang umaga na lang kayo. Kasi may, may umag hanggang uh, alas otso hanggang alas diyes siguro.
Umaga.
Makakapasada lang kayo doon, pahinga na kayo.
Yun nga ang payo, yun, yun nga ang payo sa akin ng mga tagahanga ko eh.
Parang exercise na lang po naman ninyo eh. Oo.
Tatay, huwag kong papait, baka mahulog ka. Sabi ko, wala namang sakit.
Oo.
Kasi,
Kaya nga po. Hmm.
kasi wala akong sakit, hindi na inom.
Hi. Hapon po. <laughs>
Hindi na inom, hindi na sigarilyo.
Oo. Hindi na.
Wala akong bisyo.
Kaya wala kayong bisyo.
Oo, simula na nang ipanganak kami. Wala, wala, walang, walang alak. Yun lang, humahanga ng mga, mga chicks. Hanggang hanga lang.
Hmm. Oo.
Kaibigan, gano'n.
Hanga lang sa mga chicks. Ah, yun ang ano ni tatay.
Oo, hanga lang. Wala naman ako gagawin na masama sa kanila, hanga lang.
Hanga lang. Ibig sabihin, pag may pasaheros kayong uh, chicks, malakas kayong pumadya.
Matulin.
Aba.
Matulin ako.
Oo, oh, ayan si tatay.
Sabi nga sa akin, bakit patalo mo mga binata sa tulin?
Oo, napansin ko talaga tayo kanina. Hindi ko lang nabidyohan, siyempre oh, ah, hindi ko naman akalain na ano, sabi ko nga, so, kausapin kita mamaya pagbaba ko. Hmm. Ayun tay, at eh, tanghali na oh. Bali mag-aalas dose na rin po.
Oo, mag-alas dose na. May, may relo din ako.
Opo. Opo. Nagbayad na ba ho ako sa inyo?
Hindi.
<laughs> Ah, ito po, bayaran ko po kay tay.
May relo.
Ano tinginan nyo ng oras? Paano nalalaman nyo yung oras?
May relo nga ako.
Ah, may relo kayo.
Ito na oras na.
Mm. Ayun. Ayun ang relo ni tatay. Mag-aalas dose na, di ba?
Oo, kakain na ako.
Hmm.
Bago pagdating ng four, ano na naman ako.
Magpapahinga muna kayo sa bahay.
May merienda.
Manonood ng T V.
Oo.
Alas kwatro, lalakad na ulit kayo.
Pag alas kwatro, lakad na naman.
Pero ma mainit pa ho para yung alas kwatro, tay.
Hanggang, hanggang alas nuwebe.
Alas nuwebe pa. Dapat mga pwede, mga alas siyete lang. Alas sais, okay na yun sa inyo. Huwag na kayo magpagabi masyado. Malin bagay, malinaw pa rin ang mata nyo.
Ang linaw. Alam ko pa mga tao.
Mm, ano. O yan, ah.
Hindi nagbabago.
Ngayon po, baka mapanood po ng anak ninyo, ah, sabihin nyo sa anak ninyo. Sa mga anak po ni tatay, ayan, magsasalita si tatay.
Oo.
Ano sasabihin niyo tay sa mga anak niyo? Kay nanay.
Oo.
Ano sasabihin po ninyo?
Ah, Telma, huwag kang magalit. Huwag kayong mag-alala sa akin. Nagpapahinga lang ako malakas.
Mm, malakas pa daw si tatay.
Malakas ako.
Oo.
Nagpapahinga lang ako sa lilim. Sa kaibigan ko, punong kahoy.
Mm, at, uh, oh, yan po si tatay. At uh, at least po, eh, sasakyan kita tatay. Oh, ito po yung uh,
Uy!
bayad ko sa inyo.
Salamat, kaibigan, na interview mo ako.
Mm.
Yun lang, wala akong bisyo. Ambisyo, ambisyon ko, ambisyon ko lang yung trabaho ko pagpadyak.
Mm, para pang
Wala alak, wala sigarilyo.
mm, pang
Ganun ako. Ang ulam ko, gulay at saka isda.
ayan, pambili po ninyo ng pagkain niyo, tay.
Ayaw ko ng matataba kasi baka ako mahibla.
Mm. Ulit pangalan niyo, tay?
Elpidio Florendo.
Elpidio Florendo. Oh, yan, uh, seventy-nine years old si si Tatay Elpidio Florendo. Ngayon po, ngayon po si Tatay.
seventy-nine, ang lakas.
At least po, tay, uh, nasakyan ko kayo at uh, at least uh, pag, basta yung pang, ano po sa inyo pagka medyo tanghali na.
Ah.
Tsaka pag nakakaramdam kayo ng ano, pahinga na kayo. Kasi iba na po kasi yung medyo bata pa kaysa sa Katulad ninyo na yung malakas pa yung katawan. Oo nga, ta, nakita ko sa inyo malakas yung katawan.
Ay, ewan ko, ang ginagawa ko lang, naliligo ko araw-araw para maalis yung pagod na nangyari sa akin kahapon.
Mm, totoo po yun, pero iba po kasi yung kuminsan po yung may kargada kayo na mabigat, di ba mataas yung tulay dyan? Mm. Yung iba dyan, pag ako nasakay dyan na, hindi ako may, hindi ako may salungan dyan eh.
Oh, may, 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 may naisakay ko na attorney, galing sa D B, D B B R, dalawang hawak niya na karton, mga pinamigay.
Oh. Oh, di ba Mark?
Sabi sa akin, tatay, bakit ang tulin mo? Sabi sa akin, sabi gano'n, para kang hindi mo naman, para pantay lang ang kalsada sa'yo. Tulay hindi na na tulin mo.
Mm.
Sabi sa akin, pag, pag, pagdating ko sa bahay, bibigyan kita ng six hundred premium mo.
Mm.
Ha?
Mm.
Sabi sa akin, taga P six.
Mm.
Sabi sa akin, kung mayroon ka problema, sabi sa akin, lumapit ka sa akin, tulungan kita.
Mm. Ah.
Alam ko mabait ka.
Oo nga, mabait nga kayo sa tatay. Kaya nung nakita kita, sabi ko, pag hinto ka, usapin kita, yan. Ayun tay, at uh, ha?
Ay, ano ito? Ano ito?
Bigay ko sa inyo, panggastos ninyo.
Abigay, panggastos. Ay, magpapahinga muna ako.
Oo. Oo.
Bibili muna ako ng gulay at saka isda.
Magpahinga na kayo. Oo.
Sige, salamat.
Mm, ayan ah. Ingat kayo tay ah.
Pag nagkita, pag nagkita tayo ulit sa...
Teka, kukunin ko pa yung gamit ko. Mm, ayan, ingat po kayo tay ah.
Oh.
Mm, maraming salamat po.
Bye-bye.
Mm.
<laughs>
Ayan. Ayan, maraming maraming salamat po. At least po ay natulungan natin to si tatay. Ah, napakabait niya kahit may edad na siya. Ay pinipilit pa talaga niyang pumadya.